Meron ng may magbibigay na ng pambiling gulong tsaka payong.
Ah, kaya Ah, ay salamat po.
Eh, para iaayos natin 'yan.
Opo.
Tapos pagka ano, dagdagan natin yung paninda nyo, ano?
Opo.
At ano, kukuha lang ho kami ng tarpaulin din eh. Nagpagawa kami ng tarpaulin. Eh, may dala kami lutuan. Magluluto-luto na kami. Sino ho na bumibili ng mineral water sa labas? Sino namamalengke?
Eh, ako, siya ay apo ko na yun.
Ah, si Apo. Ah.
Ah,
Mukhang madaming nagpapagawa ah. Mukhang mabili ah.
meron lang ako. Meron lang.
Ikaw, Apo, ikaw ba yung kasamang bumibili ni Lola?
Pabor ako bumibili.
Opo, minsan po, hindi po ako pumupunta, naglalaba po ako sa amin sa Pambuan eh.
Ah, taga Pambuan ka ba? Saan ka ba sa Pambuan?
Taga Pambuan sila.
Purok 5 po.
Purok 5 sa Hulo pa.
Purok 5 po.
Leching ko sila.
Pag, Purok 5.
Doon sa iglesia po.
Eh, kami, dos, malapit kami doon sa Jerryville, sa looban ng Magtalas. Di taga Purok 5 ka ba?
Opo, di ka Pambuan po yung asawa ko yun.
Eh, ano yung namamasaheros pa kayo papunta rito?
Minsan po, naglalakad.
Nilalakad nyo lang yung Purok 5?
Opo.
Nilalakad lang ho nila. Eh, kasi wala ko
Eh, ba't nilalakad nyo? Eh, layo-layo.
Minsan po, namamasa, kapag may pera.
kasing wala akong pamasahe. <laughs>
Saan kayo sa Purok 5?
Doon po sa iglesia po, doon kayo sa Villa Carmen ba yun?
Villa Carmen. Oh?
Ah, ayun.
Doon sa looban ng mga yambot, sa pangalawa.
Opo po, sa pangalawa. Opo.
Sa looban ng... Hindi kilala nyo sila ano? Sila Aling Juana, sila Aling...
Opo, lola po niya yun.
Si Aling Juana.
Opo.
Ah.
Doon kayo sa may dulo, sa may looban.
Opo.
Ah, di apo ba ni Aling Juana tsaka ni ano pa yung lola doon?
Ayun po.
Dalawa yun eh.
<laughs> Lola ng asawa niya.
Lola pala yun.
Opo.
Tapos, si Dane, Daning Dagul ba'y tawag doon? Kung tawagin, tito niya siguro yon.
Oo, dami.
Dane, yung...
Nagbubukid po.
Ay, nagbubukid, oo. Tito niya yon.
Opo.
Di taga Villa Carmen ba kayo?
Opo.
Tapos nilalakad nyo lang yon.
Opo.
Eh, anong trabaho ni mister mo?
Tatanim ko lang po, nagtanim.
Ano yung trabaho?
Tatanim po ng palay.
Ah, nagtatanim.
Baka po,
Eh, tulungan nyo si Lola pagka may tutulong sa atin, idadami nating matulungan kayo.
Papatulong nga ako.
Mm. Tinda kayo rito ng mga
Bili lang na sa palengke ng Coke.
mag
Sa Royal lang.
Pagka ano ho, hindi man ho nangangako, dadagdagan ho natin yan kahit na kaya lang magtatag-ulan na, no?
Opo, di tatagulan ko.
Mm. Nakakapagluto ho ba kayo sa kalan yung di uling?
Opo, nagluluto.
Nakuha daw ba? Nakuha na?
Mamayang gabi daw po, iti-text na lang daw.
Ah.
Kuya Au! Nakausap ko na ko, kinuha ko na yung number. Ay, ibinigay ko yung number doon.
Mm.
Mamayang gabi, pupuntahan ko na lang po yun doon.
Ah, sige po, sige, para makapamaling. Lalakad po muna kami, pupunta pa kami sa Walter.
Sige po.
Magpapapiding ho kami bukas, dadalang namin kayo ng lulutuin namin papiding.
Sige po. Sige po.
Ah. Ano tay?
Pagkala ko na eh.
Mukhang marami ka suki ah.
Ah,
Pumopogi tayo ah. Ah. Pumopogi. May lakad daw kasi kami, nadaan lang din, kukunin lang namin yung tarpaulin. May papiding kami bukas doon sa release ng San Nicolas. Pero bubelta, mamaya pag hinatid po, baka gabihin na ako sa dam, baka sarado na rin kayo, no? Mabilang kayo ng pares sana eh. Taga Villa Carmen pala tong mag-asawa. Alam ko ho yun.
Oh, singko.
Ah. Ah, diretso ho muna kami ha. Ah, bye-bye po, bye-bye. Eh, nakakapagtinda pa sila, oh. Ayan. Ayan, salamat, oh. Ayan, papunta po kami ng Walter, mukhang uulan. Ayan, ina-update po natin si Lola, nadaanan po natin si Lola kanina. Ah, Lola, ano to? Rosalina, tsaka po si Tatay Rodel. Ayan, palabas na po kami. At yung ating driver po eh, si Kuya Rafi. Ayan. At maingat na maingat mag-drive. Dahil po si Tatay Fernando andon, busy-busy po sa farm. Kaya alam, mukha pong uulan ng langit. Oh. Sana naman po wag uulan. Ayan. Nakalanghap na naman po si Kuya Au ng mga usok ng sasakyan at alikabok. Ayan. Daanin muna natin sila. Ano po, biyahe na po muna kami at andito na po kami sa kanto ng Gapan.